Wala kang karapatang magsalita ng masakit, kahit ikaw pa ang tumulong. Maraming tataas na naman ang kilay sa title ng video na ito. Kapag tumulong tayo, tutulong tayo ng kusa, tutulong tayo ng buong puso, tutulong tayo ng bukal sa loob. Dahil masarap naman talaga ang tumulong kesa ikaw ang tutulungan. Remember the phrase? It's better to give than to receive. Kapag ikaw ang tumulong, kapag ikaw ang nagbigay, alalahanin na ang binigay mo ay para sa ikabubuti ng taong tinulungan mo. Pero huwag mo namang idikta kung paano niya dapat patakbuhin ang kanyang buhay. Dito nagkakaroon ng conflict ang mga tulungan sa magkabilang panig. Kapag ang isa ay isinumbat na ang kanyang ibinigay at ang isa naman, feeling niya walang bayad ang tulong na ibinigay. Nagiging problema lang naman ang tulungan kapag ang feeling ng isa ay nagiging obligasyon na sa kanya ang tinutulungan niya. Ina-adjust na niya ang lahat para lang matulungan ang tinutulungan niya. Kapag may nasasakripisyo na, maghahanap ka na ngayon ng kapalit ng ibinigay mo. At ang isa naman, feeling ng tinutulungan, wala siyang obligasyon na magbigay ng sukli dahil ang alam niya, libre at walang balikan ng tulungan ang mangyayari. Ang tanging obligasyon ng tinutulungan ay pagbutihin niya ang buhay niya. Gamitin sa tama ang itinulong, gamitin sa tama para mabago at mapaunlad ang buhay niya. Ang conflict sa bagay na ito, ang mabubuong problema sa tulungang ito. Asahan mo, mahabang panahon ang gugugulin hanggang sa maging personalan na ang usapan. Hanggang ang mga nasasaktan na ay hindi na dapat nasasaktan dahil hindi naman sila kasali in the first place sa naging usapan. Payo ko, maging malinaw, maging malinaw ang lahat. Kahit pa yan ay kakilala, kaibigan, pamilya, o kahit best friend mo pa, lagyan ng limit ang sarili. Tulungan hanggang kaya. Tumulong habang tinutulungan ang sarili niya ang tinutulungan. Again, maging malinaw at maging bukal sa loob palagi.